Ngayong ikalawang linggo ng Abril twenty twenty-four sa panahon ng El Niño, ang mataas na heat index sa Pilipinas ay nasa pagitan ng forty-two to forty-six degrees Celsius, kung saan kumakalat ang mga video sa social media na ang init ng araw sa ganitong temperatura ay nakakaluto daw ng itlog. And today, subukan natin kung ito ba ay totoo. Uh, ngayong tanghali, ang temperature ng sikat ng araw ay nasa pagitan na ng forty-two hanggang fifty-five degrees Celsius. Subukan natin ngayon magluto ng itlog gamit ang matinding init ng araw. Nagpapako tayo ng mga concrete nails para doon natin itali ang mga frying pan na gamitin natin sa pagluto ng itlog. Gumamit tayo ng pako at tali para patunayan na hindi tayo nag-aangat ng mga frying pan kasi may naghinala doon sa mga viral videos na gumagamit sila ng mga stove or heating appliances upang dayain ang pagluto ng itlog at palabasin nila ito ay naluto sa init ng araw. Well, in this, uh, experiment na gagawin natin ay siniguro natin nakatali itong mga kawali at hindi basta-basta maalis sa kanilang kinalalagyan. Kung sakaling maluto man, uh, this is to prove na talagang hindi natin ginamit ang stove or any heating appliances. Upang maselyuhan ang pagkatali ng strings, gumamit tayo ng papel na sinulatan natin ng pentel pin at pinadiktan natin ng scotch tape at ipinupulupot doon sa pinagtalian ng string. Dito hindi na basta-basta matanggal ang pagkatali. At ngayon po ay alas dose ng tanghali ng tapat. Ang temperature ng sikat ng araw ay nasa forty-eight something to fifty-five degrees Celsius. Heat index between forty and forty-one. According to PAGASA, heat index in Metro Manila ranges between forty and forty-one. After mabilad ng isang oras ang mga frying pan ay naglagay na tayo ng mantika. Yung dalawang frying pan nilagyan natin ng kunting mantika at yung natirang dalawang frying pan ay nilagyan natin ng doble ang dami. Nagpatak tayo ng tubig after another thirty minutes para sa test kung magkakaroon ba ng sizzling effect yung binilad na kawali na may mantika. Well, in this experiment, wala hong sizzling effect na nangyayari. Kahit na nakalapat ang kawali sa semento at doon sa hood ng kotse na nakabilad ng matagal sa init ng araw. Kahit ganoon pa man, ay tuloy pa rin tayo sa ating experiment at nagsimula tayo magbasag ng itlog doon sa naibilad nating kawali na may mantika. Yung sikat ng araw ay umabot na ng forty-eight degrees Celsius or one hundred twenty degrees Fahrenheit. And, uh, we continue with our experiment. Tuloy lang tayo. After one hour of the same temperature and heat index, uh, napansin natin namuti yung side ng egg white at, uh, nanigas yung ibabaw ng bahagi ng egg yolk. Mm, uh, habang yung may mga dobleng dami na mantika ay walang nangyari doon sa egg white o egg yolk.
They're still raw, hilaw pa din. Although bahagyang matigas yung ibabaw, yung surface ng egg yolk. Generally, hilaw yung egg white kahit na more than two hours nang nakabilad sa araw at uh, bahagyang umangat na yung temperatura ng sikat ng araw. Now it's ten minutes past four P M and uh, we check again the egg. We noticed that the egg is halfway naging malasado. Pero generally, hilaw pa rin siya. Ayan, mapansin nyo, no, kapag uh, sinundot mo ay uh, runny pa rin yung texture ng egg. Sign na hilaw pa yung itlog. And as you notice, walang sizzling effect. No, hindi tumatalsik-talsik yung mantika and uh, hindi naman ako napaso. So hindi siya masyadong mainit. This concludes that the heat index between forty to forty-two is not enough to cook even an egg. And it's not enough para kumulo o magsizzle yung mantika. As you can see, after long hours na binilad din sa araw ay hilaw pa rin yung itlog. So ang gagawin na lang natin para maluto to ay sama-sama na lang natin itong mga itlog nito para di masayang. At uh, yun, lulutuin natin sa kusina. Yan, titimplahan na natin ng asin at saka budburan ng paminta. Yan. At uh, haluin. Tapos ihain natin. At uh, kainin lang natin. Butit may bahaw kami sa kusina. Nagutom <laughs> ako sa ginagawang to. So salamat po sa panunood. So this proves na hindi ho enough ang araw para makaluto ng itlog o magpakulo ng mantika. Salamat po sa panonood. I'm A J Polistico of Philippine Food Illustrated. Mabuhay. Hilaw na. Malasadong hilaw. <laughs> Pinagod lang ako dito.
Egg yolk
Siguro antayin natin tumaas yung heat index. Makarating ng forty-five to forty-seven.
is quite hard,
Baka sakaling maluto talaga yung itlog.
but uh, it's not fully cooked.
Well, in this experiment, it failed. It's a failure. Sayang.